Gisa tayo ng gulay ngayon mga idol. Siguro talong na lang yung lulutuin natin para mas mabilis. Kahit mga dalawang piraso lang. Pwede na to. Tapos, lagyan natin ng itlog mga idol. Minsan masarap talaga mag-ulam ng simpleng luto lang mga idol. Alright. So ayan mga idol, mag-start na tayo. So unahin na natin itong bawang. Gisa-gisa lang mga idol. Alright. Isunod naman natin ang sibuyas. Mix-mix lang natin guys. Sunod naman natin itong talong. Alright. So gisa lang natin mga idol. Mix-mix lang.
Takpan muna natin saglit. Ayan guys, check muna natin at uh, i-mix natin. Ngayon naman ay lalagyan natin ng toyo. Ang bango ng toyo guys. Mix na naman natin. Alright, lalagyan natin siya ng konting tubig mga idol para mas maluto yung talong. Then tatakpan natin. Ayan guys, check natin. Mukhang malapit na maluto yung talong natin guys. So mix-mix lang natin. Simple lang ang mga ingredients nito. Simple lang yung pampalasa natin dito. Mamaya lalagyan natin ng konting suka, paminta, asin at uh, seasoning. So hindi ako gagamit ng Magic Sarap. Alright, lalagyan na natin ng suka. Konti lang. Tapos konting paminta. Alright. Then mix natin guys. Lalagyan din natin ng konting asin. Kasi hindi rin enough yung toyo lang guys na pampaalat.
So, konting tubig ulit kasi medyo kulang pa ng konti yung luto ng talong. Ayan na guys. Check natin. Mukhang luto na yung talong natin guys. Pwede na natin ilagay ang itlog. Alright. Ito na ang ating ginisang talong na may itlog. So, ang sarap nito mga idol. Mix-mix lang natin hanggang sa ito ay uh, maluto ng husto kasama ang itlog. Panghuli nating ilalagay itong seasoning, pampalasa mga idol. Ayan. Alright.